Ako po si Sheridan Embat. Ako po ay addict sa shabu. Ito ho ang aking vlog. Kaka-start ko lang ho mag-vlog. Ito po ang aking addiction. Ang addiction ko ay shabu. Bale, nakabili ako sa halagang 140 pesos na shabu. Ito ho ang burner. Ito ho ang kailangan gamitin para mag-shabu.
Viral ngayon sa social media ang nagpakilalang si Sheridan Embat matapos mag-upload sa social media ng dalawang video kung saan siya ay makikitang humihithit ng pinagbabawal na gamot. Sa unang video, tahasang inamin ni Sheridan ang kanyang pagkakalulong na nagkakahalaga di umano ng 140 pesos at ipinakita pa niya ang mga paraphernalia na ginagamit niya. Sa ikalawang video, ininahagi ni Embat kung gaano kalala na ang kanyang pagkakalulong. Inamin pa niya na naloko siya at nabentahan ng pekeng droga. At dahil sa kanyang pagkakalulong, napilitan siyang manloko ng ibang tao at humingi ng pera para makakabili lamang ng pinagbabawal na gamot. Binatikos din niya ang mga chismosa na mabilis manghusga sa pagkakamali ng iba gaya ng kalakaran sa media. Gusto di umano malaman ni Embat kung sino ang magbibigay ng masamang reaksyon at kunwaring may pake sa kanyang pagkakamali na makikita sa video. Matapang pa niyang sinabi na proud siya sa kanyang pagkakalulong at ngayon naman raw ang panahon para maging addict. Sa kabila ng lumang social media post at mga larawan ni Embat na nagpapakita na isa siyang mabuting tao mula sa corporate world, maraming netizens naman ang nagtanong kung ano ang nagdala sa kanya sa ganitong kalagayan. Na siya lamang o ang kanyang mga malalapit na kaibigan ang makakasagot nito. Sa kasalukuyan naman, iba't ibang mga opinyon mula sa mga netizens ang lumalabas sa social media. Ang iba naman ay hinusgahan siya ng negatibo, ang iba naman ay positibo o neutral. Sa kabila ng lahat, nanatiling masayahin si Embat at nakikipagbiruan pa rin sa kanyang mga kaibigan. Si Sheridan Embat ay tila ba sumisigaw ng panawagan para sa tulong. Marahil ay naghahanap siya ng paraan upang iparating ang kanyang pagdurusa at kalungkutan sa likod ng kanyang mga tawa at ngiti. Ano nga ba ang tunay na mensahe ni Sheridan Embat? Isang bagay ang malinaw at ang kanyang mga video ay nagsisilbing salamin ng kanyang pinagdaanan at isang paghamon sa ating lahat upang hindi manghusga, kundi mas unawain at tulungan ang mga taong maaaring nasa parehong sitwasyon. Ilan naman sa mga netizens ang nasasayangan sa dating buhay ni Embat. Saad ng isang netizen, "Sayang siya, ang ganda pala ng buhay niya, pero nagkaganyan siya." Ilan naman sa haka-haka ng mga netizen, ang pinagdaanan di umano ni Embat ay depression kaya nagawa niya ang paggamit ng pinagbabawal na gamot.